Wa man na human ning akong project, mga kaprinsip. Kuwang man dayang ang budget, tilapan raman ang bonus. Tay. Ato lang sa ni tabil-tabilan. Sabot ba mo, mga pri- kaprinsip, sa tabil-tabil? Ato lang ning kanan, mga kaprinsip, oh. Kay wa man ginahuman. Di taas-taas pa gini nga kuan, mga kaprinsip. Ah, wa nay ka kuan. Abi na ako ma human. Ngita sa ta sa i kuan ani, mga kaprinsip. Be, i-subscribe gani ko, mga kaprinsip, kay aron mahuman ni akong kwarto kunuhay gihimo. Oh. Saon man ini? Be, subscribe ni nga kuan, mga kaprinsip. Aron mo kita ta. Aron mahuman ning kuan katulganan sa among kaparentihan. Alright. Be, subscribe one time.